Anong ganap sa mundo ng showbiz? Kalat sa social media ang mga larawan ni Nadine Lustre habang nasa Siargao, kung saan wala siyang makeup at ordinaryong tao lamang ang itsura. Makikita sa mga larawan na ibinahagi ng Facebook fanpage na JaDine Moments, na nakamaong shorts lang si Nadine at nakasuot ng simpleng pang-itaas. Mayroon pang isang larawan kung saan makikitang bumibili siya sa tindahan. Ginawan ito ng mga meme ng mga netizens, at sinabing parang nautusan lang bumili sa tindahan ang peg ni Nadine. Nadine being able to do normal things in Siargao. She's been staying there since the first week of August, saad ng JaDine Moments. Narito ang mga comment ng netizens. Yung inutusan ka ng nanay mo bumili ng Mang Tomas, tapos sa'yo na raw sukli kaso pagbili mo ay sakto lang pera at wala ng sukli. Yung inutusan ka ng mama mo bumili sa tindahan kaso nasa swimmingan ka. Yung nagpo-photoshoot ka sa loob ng kwarto mo tapos bigla kang inutusan ng nanay mo. Anong masasabi mo sa balitang ito?